Hey yaw mga ka MotoJAG, magandang araw. Bonding time muna tayo dito sa dalawang makulit na anak ko sa paborito nilang puntahan. Si Teo kasi bihira lang din makalabas ng bahay kaya ipinasyal ko na din. Ayan, kita naman sa video na aliw na aliw siya at tuwang-tuwa. Siyempre, yun lang naman talaga ang importante sa mga anak nating maliliit pa. Ipalasap natin at iparamdam sa kanila ang pagiging bata dahil minsan lang naman yan sa part ng buhay nating mga tao. Sabi nga nila, minsan ka lang bata, kaya habang nandyan pa sila sa part ng buhay nila na iyan, huwag natin ipagkait sa kanila ang maging masaya. Minsan din tayo naging bata, kaya alam naman natin ang pakiramdam kung gaano tayo kasaya kapag nasa mga ganitong lugar. Ako bilang isang magulang, masaya ako basta nakikita ko sila na masaya. Kahit minsan wala na ako, basta para sa kanila na lang. Alam ko ganun din kayo mga idolo basta para sa inyong mga anak. Hanggang dito na lang muna mga idolo, bantayan ko muna sila. Nahagard ako kasi ako lang mag-isa ngayon nagbantay sa kanila. Salamat sa panonood mga idolo. Much love, much respect. Hanggang sa mga susunod na mga video updates mga idolo. Maraming salamat at God bless us all.
Lakasan mo, lakas, lakasan mo.